Hello everyone! Ang galing na pong manood ng baby princess namin, oh. Talagang as in nakatutok sa T V. Hello, bebe! Ano napanood ni bebe? Ano yung napanood mo?
Remote.
Ha? Ano napanood ni bebe? Cartoon Network? Cartoon Network. Yun po. Yun po ang napanood mo, bebe.
Remote.
Oo. Yun ang napanood ni bebe pala. Cartoon Network po pala yun. Ah, sige na, manood na ng Barney, oh. Si Barney. Ayun na, bebe, oh. Si Barney, oh. Oh, look, oh, Barney, oh.
Spawning Dinosaurs Rex.
Oo.
Barney.
Hello!
Barney Dinosaurs Rex.
Busy na po siya. Busy na.
Oh.